Isang elemento ng kasunduan na nagtapos sa digmaan ng Espanyol at Amerikano noong eighteen ninety-eight ay ang pagbabayad ng dalawampung milyong dolyar mula sa Amerika patungo sa Espanya kapalit ng Pilipinas. Ito ang nagsimula ng panahon ng kolonyal na pamamahala ng Amerika na tumagal hanggang ang kapuluan ay binigyan ng kalayaan pagkatapos ng World War Two. Sa simula, nakita ng mga Pilipino ang mga Amerikano bilang mga katuwang sa kanilang pagsasarili mula sa Espanya, ngunit hindi ganito ang pananaw ng mga Amerikano. Para sa kanila, ito ay isang pagkakataon gaya ng sinabi ni Pangulong William McKinley, to uplift and civilize and Christianize them. Noong Agosto eighteen ninety-eight, nagtatag ang mga Amerikano ng pamahalaang militar sa Maynila. Sa kanilang sariling kapangyarihan, nagtatag sila ng mga lokal na pamahalaan, kabilang ang mga paaralan at hukuman gamit ang modelo ng Amerika. Habang isinasagawa ito ng mga Amerikano, ang rebolusyonaryong pamahalaan ng Pilipinas na nabuo noong digmaang Espanyol at Amerikano ay nagsagawa ng halalan upang bumuo ng isang assembly na ang layunin ay sumulat ng konstitusyon para sa kanilang bagong estado. Ang dokumentong ito ay pinagtibay at nakatakdang ipatupad noong January twenty-one, eighteen ninety-nine na lumikha ng unang republika ng Pilipinas. Subalit noong January four, naglabas ng proklamasyon ang Estados Unidos na nagsasaad na ang pagkakaloob ng Espanya ng Pilipinas sa kanila ay nangangahulugang ang pamahalaang militar ng Amerika ay agad na ipatutupad sa buong kapuluan. Ito ay nagpahina sa bagong pamahalaan at ang pangulo nito, si Emilio Aguinaldo, ay naglabas ng tugon na muling nagpapatibay ng kalayaan ng Pilipinas at ipinahayag ang kanilang karapatan na ipagtanggol ang kanilang sarili. Nagsimula ang bukas na labanan noong February four, eighteen ninety-nine sa pamamagitan ng pagsalakay ng mga Amerikano sa San Juan. Naglabas ng deklarasyon ng digmaan laban sa Estados Unidos ang pamahalaan ni Aguinaldo noong June two, eighteen ninety-nine. Ang mga Pilipino ay hindi handa para sa tradisyonal na digmaan laban sa isang modernong estado. Karamihan sa kanila ay walang baril at gumagamit lamang ng pana, palaso at sibat. Pagkatapos ng ilang buwan ng ganito, lumipat sila sa taktikang gerilya na may layuning magdulot ng patuloy na pagkalugi sa halip na subukang talunin ng lubos ang mga kalaban. Dahil dito, nagbago ang mga Amerikano sa mga pamamaraan ng paglaban sa isang panloob na rebelyon, kabilang ang paggamit ng mga kampo upang kolektahin ang mga sibilyan na may layuning ihiwalay sila sa teorya upang protektahan sila mula sa mga gerilya. Nagkaroon din sila ng mga kampo para sa mga bihag ng digmaan na hindi sapat ang supply. Kumalat ang mga sakit sa mga kampong ito na naging sanhi ng mas maraming pagkamatay ng mga Pilipino kaysa sa digmaan mismo. Nagpatuloy ang rebelyon hanggang sa sumunod na taon na naging dahilan upang magdeklara ng batas militar si General Arthur MacArthur noong December twenty, nineteen hundreds. Kasabay nito, ang isang komisyong Amerikano na pinamumunuan ng hinaharap na Pangulo na si William Howard Taft ay nagsimulang magdisenyo at magpatupad ng pamahalaan. Ang mga posisyon sa mga lokal na pamahalaan at ang bagong naitatag na sibil na serbisyo ay ginamit sa ilang paraan upang hikayatin ang mga pinuno ng paglaban na talikuran ang kanilang mga anti-Amerikanong pagsisikap.